Hindi ko kailangan yan, mabubuhay naman ako ng matagal eh. May mga ganyan naman talaga eh, no? Live too long, no? Mayroon nga iba, abutin pa ng hundred years old eh, no? Lalong-lalo na kung talagang uh, take care mo talaga yung sarili mo. Good news po yan. Pag once na matagal talaga yung buhay natin, mag-i-enjoy po tayo niyan. Ang tanong lang po, ready po ba kayo financially? Kasi alam naman po natin dito sa mundo, lahat po pera yung pag-uusapan, di ba? Lahat pati pagkain, di ba? Kuryente, damit, lahat po pera po yan. Eh kung lalagpas na po tayo sa retirement age, hindi na po tayo, hindi na po kaya nating magtrabaho, di ba? So, napaghandaan ba natin yan? Now, hindi pwedeng paghandaan natin yan pag nandoon na tayo. sixties ka na, tsaka ka pa maghanda. Dapat ngayon pa lang, twenties ka pa lang, thirties ka pa lang, naghahanda ka na po para sa retirement age, di ba? Para kahit ano man ang mangyayari, matanggalan ka man ng trabaho or talagang nag-retire ka, mag-i-enjoy ka sa buhay kasi nga mayroon kang perang inaasahan. So doon po papasok yung living benefits po ni insurance. Makukuha mo talaga doble-doble, triple-triple, depende po sa klase ng kinuha nyo po. Kaya pag-usapan po natin paano ka makasave for retirement. I'm Luisa po from Manulife po, financial advisor and wealth specialist ay Manulife. Thank you so much.